Ito po ang reaction ng mga netizens, ng mga kababayan natin. Hindi ka nararapat maging presidente. You are not destined to be president. God knows your personality, your character, and purpose. You're not for the service of the Filipino people, but only for your personal gain. Aray ko. <laughs> Aray ko po, napakasakit niyan. Pero totoo naman, mulat sapul. Eto madalas kong sabihin. Ang may problema dito ay yung mga nasa paligid na itong si Sara Duterte dahil siya patuloy na binubuyo, patuloy na pinaniniwala na itong mga tao nga na nasa paligid na itong si Duterte, ni Sara Duterte, na meron siyang kakayahan, meron siyang abilidad para pamunuan at maging presidente ng ating bansa. Eh di lumabas din. Alam niya ng mga kababayan natin nag-iisip ng tama. Nakikita nila yan. Na yung mga katulad ni Sara Duterte, hindi karapat-dapat maging presidente. Sinuwerte lang talaga siguro, ano ho. Kaya tama, mukhang tama yung bulalas ng mga loyalista na kung hindi naman daw dahil kay PBBM, hindi na naman magiging vice president etong isang ito. Napaka-ironic kasi na kuno siya ang pinupolitika, kuno siya ang tinatarget. Pero ang totoo niyan, siya pala yung atat na atat na maupo, atat na atat na maging presidente para mailigtas ang kanyang ama sa mga kaso nito. Anybody has that or that has link to Duterte or anyone from the Dutertes should not hold any positions in the government. Malala to, masaklap to. Pero totoo. Totoo na dapat no Duterte in any positions in the government or anyone that's linked or anyone who has link to the Dutertes. The government. Any positions in the government, ha? Any support to them is a support to the culprit Duterte. Enough is enough. Ako'y naniniwala na ito na ang wakas. Enough is enough. May katapusan, may hangganan po talaga ang lahat. Kaya eto, tignan niyo naman, anong sabi ni Sara Duterte? Ngayon, ipinagyayabang niya na kuno sana siya ang nakaupong presidente ngayon dahil noong 2022 elections, sigurado na daw siya. The presidency was already mine at that time, sabi niya. Na kuno nga ay nagkaisa na ang buong bansa para siya ay iluklok. Yun. Hindi natin sigurado yan. Inangkin ni Vice President Sara Duterte ang 2022 presidency. Gayunpaman, sinabi niya na noong Agosto na wala siyang balak tumakbo bilang presidente or vice presidente sa 2028. Yan yung sinasabi natin na huwag na huwag paniniwalaan yung mga ganitong klaseng pautot at drama nga nitong mga Duterte. No, walang planong tumakbo. Hindi interesado sa posisyon. Kung hindi pa kayo interesado sa presidency, Hindi kayo nagmamadali. Ano po bang problema niyo? Ano po bang pinagmumulan ng mga imbento niyo na kuno ay death threat or assassination plot laban sa inyo? Yan po ba ay gawa-gawa lang? Yan po ba ay out of nowhere, nag-pop up lang sa utak niyo dahil kayo po ay medyo, medyo hindi na normal? Abay kung ang lusot niyo ay hallucination etong mga ito at hindi kayo, na, wala na kayo sa tamang pag-iisip. Aba, ang swerte niyo dahil nai-enjoy niyo yung both worlds. Ibig sabihin, pwede kayong magbaliw-baliwan para itanggi yung mga ginagawa niyong kabulastugan. At the same time, nakikinabang kayo. 'Di ba? Sa bandang huli, nakikinabang kayo. So ayan, ito po ang linyahan ngayon at narrative na itong si Sara Duterte. Galing na rin yan siyempre sa kanyang mga alagad, sa kanyang mga taga-suporta na kung hindi dahil kay Sara Duterte, wala si PBBM sa Malacanang ngayon. Ay huwag niyo pong subukan ang mga loyalista dahil ang totoo pala niyan, mas marami ang supporters, ang totoong supporters na nasa Malacanang. At nagkataon na nag-team up kayo kay PBBM, kaya ayon, nabata kayo ng mga loyalista. Pero yung sinasabi niyo or yung kiniklaim nga nitong mga diehard, yun pala'y kabaliktaran. Yung kiniklaim na dahil daw kay Sara Duterte, kaya naipanalo ito ni Marcos Jr. Nako, ay kung hindi sana kayo nag-team up, mas masayang laban. Ay kung nilabanan mo na lang kasi. Kasi una pa lang, alam ko, alam nating lahat na alam mo, Sara Duterte, yung ka-team up mo. Kilala mo yung ka-team up mo. Dahil yung mga nilalabas mo ngayon na baho tungkol sa nasa Malacanang, siguro naman ay alam mo na yan noon pa. Talo ka. Talo ka sa puntong ito dahil nag-iisip ng mabuti ang nasa Malacanang. Hindi siya yung tipong ura-urada na mag-aalburuto. Wala namang nangyayari pang alburuto at pagpapakita ng galit yung nasa Malacanang. Kaya sa uli-uli, maging mahinahon ka, panalo ka.